Good morning po mga katiksay. Dito na po tayo sa spot. Muli po ulit tayong susubok. Panibagong fishing adventure po tayo. Ang oras po natin eh alas 6 na po ng umaga. Nagbabaka sakali po tayo umispat. Tara mga katiksay, samahan niyo po ulit ako sa panibagong araw ng ating paniniksay. Dito po tayo susubok ngayon. Tara, papwesto na po tayo.
Uy!
A few moments later.
Inabot po sana natin toman. Ay, inabot po natin mga katiksay. Malaki po ito mga katiksay. Ako po, sinabit po niya. Sinabit po sa... Baba tayo mga katiksay. Ganyan mo lang. Pagka humila, pakawalan mo. Largahan mo pag humila. Toman. Sinabit po niya mga katiksay. Pero malaki po ito. Jumbo po na toman. Tatali po muna natin siya dyan. Mamaya po natin kukunin. Mamaya natin kukunin itong isa mga katiksay. Ayan, sinuga natin. Nandiyan siya. Mag-aantay-antay muna tayo.
Ito, toman ulit ito mga katiksay. Sana yung madali natin, malaki rin. Inabot sana mga katiksay. Toman din po ito. Sana inabot. Ay, inabot din po mga katiksay. Dalawa na. Hindi. Oo. Dala. Maliit lang to. Maliit lang to. Malaki yung nga doon isa. Thank you, Lord.
May lagayan ka dyan?
Oo.
Oo, nakatoman na siya isa eh. Nasa gilid lang.
Ah, dito sa gilid. Dito lang oh. Doon oh. Tinamaan po sana natin plapla. Plapla po mga katiksay. Mamaw po.
Laki, laki oh. Galing na Fishgunero ah.
Dapat po mga katiksay oh. Ano po.
Thank you. Ayan, papakuha po natin kay Kuya Toman. Meron, nakasuga sa atin.
Pakuha muna. Paano mo sa'yo kay kuya?
Ah. Meron po, sinabit. <laughs> Opo, makisuyo na nga po. Eh, hindi ko pa po alam kung nandiyan pa eh, kanina pa eh.
Huwag sanang malalim.
Tatakot nga po kami lusungin, baka may di na kami lumutang eh.
Kanina pa yan kuya, baka nandiyan pa.
Malaki-laki rin eh.
Toman din.
Opo.
Pang-ulaman lang, walang mahuli sa pabirnis eh.
Ito,
Meron po.
Nandiyan pa kaya.
Nandiyan pa po ba? Kanina pa eh.
wala na po nga.
Ah, yun. Patay na. <laughs> Ah, sige po.
Pare, lagutin ko na. Sa ilalim yung ano eh.
Opo. Salamat po.
Pero nahuli na.
Ah.
Pare, lama.
Sige.
Natatyaga niyo ito, man na.
<laughs>
Ay, buti dumating si kuya.
Salamat kuya. Eh, shout out po kay kuya.
May arroyo ka ako dito, ano ko nga rin.
Ah.
Yan po yung toman natin. Oh. Patay na pala eh.
Ah, sandali lang namamatay yung toman.
Eh, syempre,
Hmm. Meron po inadali natin mga katiksay. Oh.
pwede pa yan kuya.
Patay na pala.
Eh, magkano ba yan kuya?
Ito yung tama.
Ha? Eh, ano yan ang pamilya mo eh. Hindi, magkano nga?
Mga katiksay.
A few moments later.
Sayang. Ah, dyan po.
Hindi ako marunong eh. Kung marunong ako, kung marunong lumangoy sana.
Ay, walang tali.
Oh. Papa marunong lumangoy eh.
Pagkahawakan ng lubid, ano?
Oh. Lumalaban oh, gumagalaw oh. Gumagalaw oh. Tignan mo, gumagalaw yung isda sa ilalim.
Malayo pa nga po eh. Sinuot sa butas. And guys, naaahon na yung toman na kaninang nilusong natin. Nagpatulong tayo, pa-rescue tayo. Kailan bang wallet to sa'yo?
Oh. Sa cellphone. Tingin. Excited ako. Na-excite ako.
Unat na!
Unod ang puta.
Nalunod!
Laki ba?
Laki! <laughs> Eh, rin po yung nilusong kanina, oh, mga katiksay. Kargahin mo nga, Toy. Yan po. Laki. Nahuli po ni Bayaw. Ano masabi mo? Panalo?
Panalo to.
Oo, nadali niya, oh.
Doon na lang, madulas dito.
Salamat po sa naglusong. Sulit.
Buti, nakuha, ano?
Oo nga po, layo.
Ha? Arroyo!
Yabang ni Alex.
Eh, unang toman po niya. Kargay mo, kargay mo nga.
Alex talaga ka, sure kang huli mo yan?
Yes!
Naku, Diyos ko.
Ayun na ba ang the biggest ng Calumpit?
Parang pating na maliit ba? Ngayon lang ako naka...
Laki.
Ngayon lang ako nakakating yan.
Sukat mga kaiya, sukat mga iya.
Ganyan kalaki.
Grabe mga katiksay, oh.
Parang bata.
Buhay pa.
Tabi niya.
Oh.
Parang anak lang yan eh.
Buhay pa pala, oh.
Ano?
Oh.
Sa ngayon, puta lagi.
Laki, oh.
Kuya, pa-autograph. <laughs>
Jackpot. Ere pa po, oh.
Sabi sa'yo pa sa...
Hoy, sulit yung tamsi mo, Alex.
Oo.
Uy, halika din eh.
Sabi sa'yo pa, oh.
Oo, bilisan nyo.
Mga tropang anglers ng Calumpit. Hindi yata mabuhat.
Di ka mo kakainin niyan.
Hindi, patay na yan.
Hindi ka kakagatin yan.
Ate, humahawa ko parang babae.
Sige, go. Buhatin niyo na, dalawa. Sama mo sa mga video. O, bitbitin niyo yung iba.
Tatlo, tatlo.
Sige, sige.
1, 2, 3.
Okay.
Isa pa.
Alex, sama mo yun, oh.
Shout out muna kayo. Oh, shout out, oh. Mga anglers. Kay Papa daw niya.
A few moments later.
Oo. Oo. Putol. Sayang. Laki talaga. Putol, mga katiksay.
Sayang. Naputol mismo yung tali. Gasgas siguro. Kundi man, baka nauluhan ulit.
Saan ba tinira?
Ha?
Saan mo tinira?
Sa ulo.
Eh? Putol talaga.
Laki mga katiksay.
Toman na.
Sayang.
Huling bato pa.
Ayan mga katiksay, mahangin na po. Jackpot po ang araw na to. Ganda po ng pinagkaloob sa ating blessing. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niya mga katiksay. Salamat din po sa taas dahil biniyayaan po tayo ng maganda ngayong araw. Sana po nag-enjoy po kayo sa inyong panonood. Kung nag-enjoy po kayo mga katiksay sana po paki-subscribe na rin po and paki-pindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga fishing adventure ko. Jackpot po ang araw na to mga katiksay. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe na po ang aking YouTube channel. Jackpot po yung mga huli nating toman, mga mamaw po. Kita-kits ulit tayo sa next vlog mga katiksay. Maraming maraming salamat po.
You were the champion.